Sa inyong lahat. Una po, um, salamat sa Diyos at uh, tayo po muli ay nagkakatipon bilang isang pamayanan, nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Alam niyo po, um, kami pong mga pare, mayroon kaming uh, tinatawag na cooperative. Parang cooperative din na uh, iba siguro sa inyo ay miyembro din. Sa aming mga pare, kapag uh, ikaw ay taga Maynila at uh, ikaw ay nag-loan, pwede kang mag-loan na diretso lang. Mag-a-apply ka and then i-approve ang loan mo. Pero para sa amin na miyembro ng cooperative pero taga-probinsya, kapag kami ay mag-loan, kailangan mayroong kaming co-maker. Kailangan may co-maker. Ano ang gamit ng co-maker? Kapag hindi ko nabayaran, siya ang magbabayad ng loan. <laughs> Kapag namatay ako, siya ang magbabayad ng loan. So ang co-maker, ang co-maker ay pipirma with the thought na kapag hindi ito nabayaran ng principal borrower, ako ang magbabayad nito. To make sure na yung perang hiniram ay babalik muli doon sa kooperatiba at magagamit sa kung anong mga kailangang paggamitan. So, ang hindi mo utang, kapag ikaw ay co-maker, kung hindi, ang hindi mo utang, pwede mong bayaran. Kaya nga, kapag may pinapipirmahan sa'yo na tungkol sa loan, makita mo sa ilalim na co-maker, mag-isip ka muna. Tanungin mo muna kung ang principal borrower ba ay maayos ang pangangatawan, wala bang sakit sa puso, kaya bang magbayad? Kasi pag hindi niya nabayaran, ikaw ang magbabayad. Now, kabaliktaran nito ang iniisip naman ni Simon Pedro tungkol sa kanyang ideya ng Mesiyas. Nung panahon ni Jesus, ang mga Hudyo ay naghihintay sa pagdating ng Mesiyas. At ang Mesiyas para sa kanila ay yung tao na magliligtas sa kanila mula sa pagkaalipin sa kamay ng mga Romano na siyang sumakop sa kanila. But at the same time, para kay Pedro, ang Mesiyas, dapat siya ay magpapakita lamang ng kaniyang kapangyarihan, ng kaniyang kaluwalhatian sa harap ng mga tao. Ang Mesiyas dapat hindi mamamatay. At lalong-lalo na, ang Mesiyas hindi magbabayad sa utang na hindi naman niya inutang.
Ang Mesiyas hindi pwedeng magbayad sa kasalanan na ginawa ng iba. Kaya nga nung in-explain ni Jesus ito sa kaniyang mga alagad, sabi sa Ebanghelyong binasa, kinuha siya ni Pedro sa isang tabi, pinagwikaan. Siguro mai-imagine natin na sinasabi niya kay Jesus, Panginoon, hindi pwede yan. Kayo po ang Mesiyas. Kasasabi ko lang sa'yo, ikaw ang Kristo. Sinasabi mo ngayon, mamamatay ka? Ang Mesiyas hindi pwedeng mamatay. Sinasabi mo na ang iyong pagkamatay, magiging kabayaran ng kasalanan ng tao, hindi pwedeng ganon. Ang Mesiyas, kung hindi mo naman kasalanan, huwag mong bayaran. Bakit ka mananagot sa kasalanan na hindi mo naman ginawa? Diyos ka, Mesiyas ka. Kaya nga ano ang ginawa ni Jesus sa kanya? Kakasabi lang ni Pedro na ikaw ang Kristo, pagkatapos nito, ang sabi naman ni Jesus sa kanya, lumayo ka sa akin, Satanas. Bakit Satanas ang tingin ni Jesus sa ganong paraan ng pag-iisip? Dahil ang demonyo, ganon ang paraan kapag tinutukso tayo. Kung ano lang yung para sa'yo, yun lang dapat. Yung para sa ibang mga tao, huwag mo nang ilang, huwag mo na silang isipin, huwag mo silang alalahanin. Every man for himself. Bakit mo ibabahagi ang, ang mayroon ka sa ibang mga tao na wala namang pakialam sa'yo, na hindi mo naman kilala? Ganon ang tukso ng demonyo. Kaya nga para kay Jesus, ang ganong paraan ng pag-iisip ay pag-iisip ng mundo, pag-iisip ng demonyo sa paraan ng kanyang pagtukso sa tao. Para kay Jesus, ang kaniyang misyon sa mundo ay maliwanag, napakaliwanag para sa kanya. Ang kanyang pagpunta dito sa lupa, ipinadala siya ng Diyos Ama, una, upang ipalaganap ang salita ng Diyos at ang kaniyang kaharian. At ang pangalawa, upang iligtas ang tao mula sa kasalanan at sa kamatayan. Ang kaniyang sariling buhay ang siyang magiging kabayaran sa kasalanan na ginawa ng tao. Ililigtas niya ang mundo mula sa kasalanan na ginawa nito sa Diyos Ama. Maliwanag para kay Jesus ang ganon. Kaya nga kahit anong pagsasabi ni Simon Pedro sa kanya, hindi pwedeng matinag at hindi pwedeng mabago ang kanyang iniisip. Ano ang tawag sa ganitong paraan ng, ng pagbibigay ng sarili?
Ang tawag dito ay unconditional love. Isang pagmamahal na walang kondisyon. Isang pagmamahal na hindi tinitingnan ang iyong pagkatao. Hindi tinitingnan kung ikaw ba ay mabuti o masama. Isang pagmamahal na hindi tinitingnan ang estado ng buhay ng tao. Para kay Jesus, mamahalin kita hindi dahil mabait ka. Mamahalin kita kahit hindi mo ako mahal. Mamahalin kita kahit masiraan ka man ng bait. Mamahalin kita kahit hindi ka minamahal ng ibang tao. Mamahalin kita dahil anak ka ng Diyos. Ganon ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Unconditional love. Alam niyo po, nung pinagninilayan ko po ang, ang Ebanghelyo, ang pinakaunang pumasok sa akin, sa aking isip ay yung mga pangyayari noong panahon ng pandemya. For me, it was the ultimate proof na yung tao, kapag tinatawag ng sitwasyon, gaano man kasama ang tao, pwede siyang maging mabuti, pwedeng magpakita ng kabutihan, pwedeng madala sa kabutihan ng ibang mga tao if the situation calls for it. Nung nakaraang pandemya o nung kasagsagan ng pandemya, yung, yung ating mga medical frontliners, na marami sa inyo, sigurado ako, may kakilala, kamag-anak, o kasama ninyo sa pamilya. Sila, kahit maraming namamatay sa kanilang hanay, patuloy pa rin ang pagsisilbi sa kapwa na may sakit. Hindi na inisip ang sariling kaligtasan. Ang iba sa kanila, hindi na nga tiningnan ang sahod. Ang iba sa kanila, hindi na nga tinitingnan kung may pagkain bang binibigay sa kanila. Ang iba, hindi na nga inisip ang pahinga o ang komportableng paraan ng pagpapahinga. Sa sahig na lang natutulog. Ang iba tiniis na hindi makauwi sa sariling pamamahay, hindi makapiling ang pamilya dahil sa takot na baka sila ay magdala ng sakit sa kanila at maging dahilan ng kanilang pagkasakit ng mga mahal sa buhay nila. Kinalimutan ang sarili, kinalimutan ang sarili upang bigyan ng buhay ang ibang tao na, na mas nangangailangan kaysa sa kanila. Dito rin po sa atin sa Peñafrancia, nakakatuwa rin po na wala mang medical frontliners dito, pero nakakatuwa at uh, Nakakapagbigay inspirasyon sa aming mga pare na marami din po ang nag-volunteer during that time. Hindi upang mag-alaga ng may sakit. Hindi po. Pero nandoon ang takot at banta ng sakit na COVID upang dalhin si Jesus sa kasuluk-sulukan ng ating mga pamayanan. Nandun ang ating mga Ministers of Holy Communion. Sinamahan sila ng ating mga mamamasan. Sinamahan ng ibang mga sakristan na mga malalaki na. Meron ibang mga B E C members natin na nag-volunteer din, natatakot dahil sa sakit na COVID. Pero sa likod nito, ibinigay pa rin ang sarili upang dalhin si Jesus sa ibang mga tao na sa matagal na panahon, dahil hindi sila makapagsimba dito sa atin, gustong tumanggap ng banal na komunyon. Sigurado ako marami sa kanila din ang natakot. Matatanda na ang iba. Matatanda na ang ibang mga volunteers natin. Ang iba sa kanila, natakot na baka pagdating nila doon sa area, sila naman ang makakuha ng sakit. Dahil po dito sa atin, para sa mga taga rito, wala pong COVID sa mga kaloob-looban ng ating mga pamayanan. Wala pong social distancing, walang mask-mask, hindi uso sa kanila ang mask. Hindi uso ang, uh, ang sakit na COVID doon. Kumpul-kumpul yung mga tao. Kaya malaki ang banta na pwedeng pagdating mo doon, ikaw ay magkasakit. O di kaya ay sa pag-uwi naman sa bahay, ikaw naman ang magdala ng sakit sa bahay. Nakakatuwa at nakakataba ng puso na marami sa ating mga volunteers dito, kinalimutan ng sarili upang dalhin lamang si Jesus sa kasuluk-sulukan ng ating mga pamayanan sa ating parokya. Dala ang Panginoon sa mga nangangailangan sa Kanya. Now, pagkatapos ng COVID, pagkatapos ng COVID, ang tanong naman sa atin, kailan po yung huli na tayo ay nagbahagi ng ating sarili sa iba? Marahil siguro, sasabihin natin, Father, tabla-tabla na ngayon, pare-pareho na tayo. Wala nang COVID eh. Kung naghihirap sila, naghihirap din ako. Hindi na ako pwedeng magbigay. Would it take another COVID pandemic para muli tayong tumulong, kalimutan ang ating sarili at ibahagi ito sa ibang mga tao?
Ano yung pwede nating gawin upang ang nangyari sa atin, yung kabutihan na ating ipinakita noong pandemya ay araw-araw gagawin natin sa ating sarili, sa ating kapwa-tao? Ang ating bang kabutihan ay seasonal lamang? Ang ating bang kabutihan ay dala lamang ng tawag ng sitwasyon? Ang aking kabaitan ba ay depende sa impluwensya ng ibang mga tao na mabait din? Kailan po yung huli na ikaw ay tumulong, kinalimutan mo ang iyong sarili, nagbahagi ka sa ibang mga tao? Kung wala ka pong maalala, baka siguro pwede mong tingnan sa iyong sarili. Ano kaya ang pwedeng gawin ko? Na kung anong kabutihan na aking ginagawa sa pagtulong sa aking kapwa noong panahon ng pandemya, ay araw-araw gagawin ko at mangyayari sa aking buhay para sa aking kapwa-tao.